On the third day, ito na yung ating saging na saba. Nung tiniba namin, nasabi ko sa post ko na, yun sa in-upload ko na in 3 days, mahihinog na. Sa experience ko na yan, basta magulang ang saging. Magandang pang-stock. Eh, ano ito, i-blanch and then ilalagay sa freezer. Ito na yung saging na saba. Pangatlong araw, hinog na nga. Tapos, ito na yon. Oh. Ayan.
Maruya.
Ayan. Ayan. Maruya. Merienda. Tamang-tama. Kagigising ko lang. Ito ang ating merienda. Maruya.